Hello guys! Kumusta po kayong lahat dyan? Pupunta kami sa terminal ngayon. Sasamahan namin si Loloy papuntang terminal kasi uwi na siya papuntang uh, Leyte. Papuntang Leyte kasi kailangan na rin niya oh, uh, makauwi dahil may mga kuprasan kasi siya doon na dapat trabahoin din niya doon. Kaya yung anak niya si Ronald may iwan naman dito sa Manila, kaya dito uh, isa, ipapasyal na lang namin. Uh, pupunta kami ng Jollibee. Sila Loloy. Dito na kami sa terminal. Wala na? Wala na naiwan doon? Wala na naiwan doon? Dito na kami sa terminal. Aalis na sila. Ano muna doon? Ticket. Book ticket. Kumukuha sila ng ticket papuntang Bisaya. Kuha na sila ng ticket. Yeah, Jonah. Si Loloy. Na kami. Uwi na kami. Nakasakay na si Loloy. Kala ko makuha na lang tayo. Doctor Santos pala. Hmm.
Next station, Redemptorist Asiana Station.
Ayan. Mababa na tayo. Ganda ng mga ilaw dito, oh. Ganda, oh. Ganda ng mga ilaw. Ganda. Saan na tayo? Ganda ng ilaw dito. Ganda ng ilaw dito. Ayan. Uwi na kami. Nandito kami sa S M Sucat. Naghahanap kami ng inasal. Kakain kami. Nagugutom na kami. Tanghali na kasi. Yun na si Joseph. Sep. Gini-gini pa kami ng inaw. Talaga na gina si Joseph. Ayan si Nald. Hi. Hi. <laughs> Si Ronald. Dito na kami sa loob ng S M. Kakain kami. Nagugutom na kami. Ayan siya. Dito na kami sa loob. Ayan. Naamoy ko na yung mga masasarap na pagkain. Dito na kami. Maghanap kami ng kakain. Food court. Ayan, food court. Ayan. Food court. Ayan.
Ah, napipindot mo lang.
Hmm, napipindot yata yan. Yan o. Kain lang kayo guys. Pananghalian. Galing kami sa terminal, naghatid kay Loloy. Napipindot lang siguro. Hmm. Kain lang tayo, kain. Hey, salamat Lord. Nakabili na ako ulit ng dryer. Kasi nasira na. Four months lang ang una kong nabili na dryer, nasira agad. Ayan na. Ayan na siya. Maglalaban ako para maumpisahan ko mag-dryer. Ayan na, aking washing. Paliguan ko na ang aking alaga.
Laging mabango. Ay, paano na ko ay? Ay, coconut. Ah, grabe na bango ng Aiko. Grabe na bango ng Aiko. Para mabango si Aiko. Ah, sandali. Puto ni Aiko. Kasi may puto si Aiko. Bawal lang naman. Kailangan. Kailangan siya. Iba ito. Aiko na. Hindi, hindi pa tapos. Yan ka lang. Alam mo na. Ito namin. Yan. So, ito na ang Aiko namin. Ay, pangatlong araw yan si Aiko. Nagluluto yan. Ano, Aiko na. Ilang araw yan, pinapaliguan. Alam kong maano si Aiko. Paliguan ko na yan.
Ah, saglit. Dito lang ka talaga. <laughs> Hanggang sa matapos. Ako! Saan? James! Uy na! Uy, nakalimutan sa'yo natin. Ganyan. Walang disco, walang ilaw. Tangaling-tangali, nagsayaw. Oh, ang bango daw, wow daw. <laughs> Hey, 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 hey. Hey, Betelog, Betelog. <laughs> Bili na kayo ng Betelog.
Talaga pamilya ni Kobe.
Ah.